Wala nga eh. We'll see, we'll see. Hopefully, maybe 2026.
Enrique Gil opens up about his love life. Single and happy, fans react. Kapag pinag-uusapan ang personal na buhay ng mga artista, isa sa pinakakaabangang sagot ay kung sila ba ay kasalukuyang single o may karelasyon. Kamakailan lang, sinagot ni Enrique Gil ang tanong ng kanyang mga fans tungkol sa kanyang status sa pag-ibig, at simple ngunit puno ng positibong vibes ang kanyang sagot. "Ngayon? Wala nga eh. But we'll see, we'll see. Maybe in 2026, I don't know." Para sa marami, hindi lang basta impormasyon ang naibigay ng aktor. Ipinakita rin niya ang kanyang kasiyahan sa pagiging single. Ayon sa kanya, masaya siya sa kasalukuyang estado ng kanyang buhay at tila ba enjoy niyang mag-focus sa sarili at sa kanyang career. Sa social media, umani ng iba't ibang reaksyon ang kanyang pahayag. Marami ang natuwa at nagkomento na mahalaga ang pagiging masaya at kumpleto sa sarili bago pumasok sa anumang relasyon. Ang pagiging open ni Enrique sa ganitong usapin ay nagpapakita ng kanyang pagiging grounded at honest sa kanyang mga tagahanga. Hindi niya pinilit na magbigay ng detalye o magpakitang tao. Simple lang, tapat, at nakaka-relate sa marami. Sa panahon ngayon kung saan marami sa mga celebrity ang madalas pinipilit sa relasyon, ibang klase ang pagiging komportable sa sariling status. Para sa mga fans, malinaw na mas pinipili ni Enrique ang kasiyahan at personal growth kaysa sa pressure ng societal expectations. Isa itong magandang paalala na ang pagiging single ay hindi dapat tingnan bilang kakulangan, kundi bilang oportunidad para mag-explore, mag-focus sa career, at higit sa lahat, mahalin ang sarili. Sa huli, ang sagot ni Enrique ay hindi lang update sa love life niya. Ito rin ay statement ng self-love at positivity na nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Sa 2026, baka may bagong development. Pero sa ngayon, mas pinipili ng aktor ang contentment at freedom ng pagiging single.